Mas lumaki pa itong anak ni Vulcan. Tapos may malalaki siyang inahin. Mayroon pang ang torete reto. Quality. Ayun o, dinalaw natin dito ang isang magbabaka. <laughs> Sinusupakan.
Purga. Purga muna.
Ayan o. Mga pambenta yan.
Ah, pinorga. Purga yan.
Ah, purga. Pinorga. Kaganda-ganda na eh. Oh, quality na eh.
Ito. Ah, dalawa yan. Kawawa ang quality. Pare, malas mo para makita mo purga lang ha.
Ano pala ito? Ano?
Ah.
Babae pala ito, no?
Alin?
Mga amo yan.
Ang ganda.
Ah, malaking babae.
Parang may pagka-brahman nata ito.
Survive.
Gaganda ng mga baka nila.
Sir, parang may Brahman sir ang lahi nito, ano?
Ay.
Torete. Quality. Dinala mo yan kanina doon sa parada? Hindi.
Hindi yan.
Nandito lang.
Dito lang yan.
Pero pambenta ito.
Ang benta ko.
Magkano mga presyo? Baka may magtanong.
125 ako nga rin binyag daw.
125.
Ano lang.
Quality naman, boss. Pang materialis.
Malaki pa ah. Bait patay. Sa ngalan yan.
Mabait. Maamo. Pang materialis na.
Lapampasong. Maamo yan, maamo.
Maamo, bossing.
Ay, labas mo lang rin para na.
Napakaamo.
Maamo yan.
Hmm? Ganda ng hulihan. Oh. Pambenta raw ito. Baka may gusto sa inyo nito. Torete. Kapag pang materialis pala, mahal ano, masadyang mahal ano.
Oo. Ano lang. Yung mga ordinary lang.
Hindi katulad ng mga pangpatining ano.
Pati na yung sa katay lagi yun.
Mm.
RE, matagal pa itataga. Sa 10 taong yung mga gamit ko pag ng material.
Kaya pala pag ano, pang material, sadyang mahal talaga.
Para labas mo, sa babaan.
Ang tapos, ari pa yung iba, dumalaga naman ito.
Para pa
Magkano naman itong dumalaga?
Ari 130 ang ari malaking aray.
130.
Ari malaking ito. Lalabas natin para makita nyo. Mabait naman mga baka nga. Yan naman yung mga sanay kahit nakakontra eh. Wala. Ang lakaw.
Ang daming mga ganda ah.
Ganda mga ulaw.
Maganda mo niya.
Mm. Malaking dumalaga ito. Oh.
Maganda mga ulaw. Oh, lalaro.
Haba ng katawan.
Ang pasyal ata mga taga Bulacan dito ngayon. Titingnan yung tatlong yan. Mga ba?
May buyer pala darating. May buyer.
Pang materials talaga. Paghanap din presyo.
Ah, ito <laughs> Ah. Ganda bossing oh.
Paghanap ng presyo, babae ito.
Dumalaga. Magkano naman presyo mo dyan?
Ah, 190 ho eh.
190.
Medyo sadyang, sasabihin ng iba sadyang mahal. Iba lang ho talaga pag pang materyales.
Pang materyales, boss.
Pare
Magkapatid ba itong dalawang yan?
hindi oh.
Ah, hindi.
Ay, isang taong edad.
Eh, hindi maganda na yung pang pares dyan.
Oh, kumpara sa maganda kumpara sa dalawang to.
Pag lumaki na.
Hindi magkapatay. Maganda.
Ito, pang materyales na mga bossing. Dalawa na yan. Wag binili. Magkapares na yan, dalawang yan. Oh. Pakaganda ng anak niyan.
Ganun yan. Baka pa sa unahan. Maaako yan.
Ito, matalo yung ano.
Meron na, nandun na.
Alam mo, maganda ulaw. Maganda balingusan.
Yan naman eh. Ang tangkad naman yan. Oh. Binibili din ninyo yung mga yan?
Nasa mga breeder din namin kinukuha ito.
Sa breeder galing din.
Ay, kay Edgar. Edgar Rosana, kay Nailay. Oh, sa magagandang bakaw ito.
Ay, di ang mamahal din yan, ano?
Oo, oh, naku, mahal ang bili ko niya. Kung sa mga ano lang, yung mabibili lang sa mga ano-ano lang, mura. Pero pag sa mga kilalang mga linyada eh, mga magulang.
Yun ay inahin na pala yung isa na yun.
Subilyo. Yan ay pure subel.
Subela. Ganda ng ano nila dito, yung kwadra. Parang bago pa lang itong kwadra na ito, ano?
Dati nandun ang kwadra namin. Eh, bumagyo ang Christine.
Kung pagpunta namin dito, wala pa yung nandito pa si Alas.
Nadali na Christine.
Oo. Oh. Bumagyo ang Christine eh.
Bago pa lang ang kwadra.
Dali na. Na ano po tayo.
Ayun naman oh.
Oh.
Madudumihan lang ba mga gira?
Ayan, ang ganda.
<laughs>
Ba, yung iba talaga, gusto lang din ay puti. Bakit kaya hindi nila nakikita yung gayan? Kaganda niya.
Ang ganito naman, yung mga ganda rin oh.
Akala nila pag mga gayan ay Tagalog eh, pag ano?
Oh, meron kasi maraming pulang ano, kaya maraming mga Tagalog sa itim.
Ay, minsan
Yung mga katulad ng mga ganitong itim, ng mga pula.
hindi nila alam yung mga ano.
Maganda tenga nila. Oh.
Ayan, mga malalahi din niya, kaya yan ay ang
Kapag bay tenga.
Kahit yung mga pula imported dyan, simpit dyan.
kulay.
Yung mga ulo.
Napakaganda naman yun.
O, papapiliin dyan na ay niya, kung dumalagang niya.
<laughs>
Oh, lalawak na yan, pula. Itim, puti.
Itim, puti.
<laughs>
Ay, may itim. Maganda rin yung itim oh. Hindi papahuli.
Itim, malalaki ng paa. Oh.
Ay, meron yung itim niya.
Yan, ang ganda. May mga presyo na yan?
Oh, may mga presyo.
Kano ito itim?
Are, babawas sa 80 ang itim na rin. Are, ano, Black Brahman.
Bawas 80.
Ito mga haba ang tenga, oh. Kahit itim, haba tenga. Sa mga paa malalaki.
Ah, ito naman nasa gitna na ito.
Ito yung kukuha ng mayor ng Buenavista, oh.
Mayroon ng buyer.
Oh. Ex-mayor, si Sir Ramon Reyes. Kumuha nito.
Yan dalawa?
Oh.
May kapatid ba yan?
Hindi magkapatid.
Parehas lang ano.
Oh, pares lang. Babae at lalaki, hindi magkapatid yan.
May buyer na pala yung dalawang ano, brown.
Parang bukas ata ang pick up nito ni Ramon Reyes. Ang dami na nakakuha niya, di ba kayo din. Kaya Buenavista kayo, no?
Good morning mga bossing. Ari mga boss oh. Napakalaki oh. Ang laki na bossing. Ilang buwan natin itong di nakita. Uy, parang biglang lumaki ano. Mas lumaki pa ano. Mas lumaki pa itong anak ni Vulcan. Oh, napakaangas. Ito, inahin. Napakalaki rin itong inahin. Ito, bossing oh. Laki. Mas nakakalula ito sa personal. At ang ano niya oh. Ang laki niya. Ano ganyan? <laughs> Higante na bossing. Tapos may malalaki siyang inahin. Mayroon pang ang torete reto. May anak itong isa. Ayan oh. Torete yung anak. Siguro ay tatay nito niyan.
<laughs> Nandidila. Ayan, torete po yung kanyang anak. Ganda ng katawan ng inahin, oh.
Pero parang mas lalong lumaki pa ito, ano?
Ano pinapakain nyo dyan, sir?
Regular at saka breeder.
Ah. Ayun, oh. Ay, sobrang laki. Ganyan, oh. Dapat ng likod, oh. Pumayat daw ito, pero ang laki pa rin niya. Ay, laki. Ilabas yung inahin. Bisero niya po yan. Ay, yung anak niya, no? Ito po yung anak niya. Anak niya. Nilalabas, pinapainitan. Yan po, mayroon pa siya dun. Mga baka. Wow. Nilabas na yung dambuhalang baka. <laughs> Mas mataas pa kay sir. Laki. Sobrang laki. Pare pa ang inahin, bossing. Quality. Ito po ay manganganak na. Ay, manganganak na raw ito. Tapos, may ganador din dito. Pero hindi naman ito yung sobrang laki. Pero maganda na rin tong materials to. Quality na rin pang materyales. Ayan. Pang materyales na rin po. Ang dami niyang mga baka. Ayan oh. Tapos may super laki na nga lang siyang baka dun.
Parang mga anim na rin lang, ano? Ito.
Quality yung kanyang ganador.
Ay, paanak na.
Malaki. Anak.
Sir, paanak na sir yan.
May paanak na.
Aba, lalo pang... Oh, ang laki ng hulihan ano.
<laughs>
<laughs> Hindi pa yan. Pag yan ay pumuno pa lalo ng pagkakalaki niya. Wala pang 3 taon yan. Yan, sir, ano?
Maganda ang ganador na ganito. Ah. <clears throat>
Ano, sir? Ito. Oh, ay, ito sir, alin ang itong ina yan. Ito?
Ito paanak na.
Nabenta ko na yung ina niya. Ano, ibinta na. Pala siya.
Quality.